Okay, good morning mga boss. So yan, may pick up tayo dito sa may Sumulong Highway. Ayan, so magmula dito sa may Sumulong Highway, dito sa may Antipolo. So may pasahero tayo dito. Papunta ng Malate, Manila.
Take the second left, then turn right.
Kaso yung bayad niya ay GRP. Bayad ito sa apps. Kumbaga ito yung ano, cashless. So okay na rin para hindi na tayo mag-load sa ating top up. Sir, good morning. Opo. Nandito na po ako sa pick up location, sir.
Sige po, palabas na po ako.
Okay. Ayan o. So yung pamasahe mga boss ay 318. Papunta siya ng Taft Avenue, Malate, Manila. Papuntang Malate, sir, no?
Oo.
Okay.
Eh, Quirino LRT lang.
Ah. Araw-araw kayo nag-joyride, sir?
You are on the fastest route despite some traffic.
Hindi, tuwing ano lang, Lunes kasi umuwi ako yung pag-weekend.
You should reach your destination by
Ah.
Doon ako na umuupa sa ano, Malate.
7:13 a.m.
Oo.
Umuwi lang ako dyan sa misis ko pag weekend.
100 meters, turn right. Take the next right.
Minsan, pag maaga ako nagigising, nagko-commute ako.
Ah.
Pero pag mga alas 6 na ako umaalis, alanganin na kasi.
Oo nga. Ma-traffic ngayon, sir, eh.
Traffic eh. Papuntang Cubao pa lang, traffic.
Oo.
200 meters, turn left onto Sumulong Highway. Continue on Sumulong Highway for 2 kilometers.
Thank you, sir. Okay na po. Okay, so saglit lang, halo, ano lang. Isang oras lang sa 2 minuto na i-drop off na natin dito sir sa may Malate. Galing siya ng Antipolo sa may Sumulong Highway. Yan o. So 318 yung pamasahe ni sir. So naka GRP yan. Pasok yan sa ating wallet, sa ating top up. Yan o. 318. Okay. So time check, 7:14.